Magandang araw, mga kababayan. Lumipas na ang Semana Santa ng mga Katoliko at meron ako napanood sa programa ni Darwin Gitgano na punto por punto ayon sa kanila. Mali daw ang paliwanag ng MCGI tungkol sa Mateo 12:40 na nakalagay roon ay kung paano si Jonas ay napapasailalim ng isang malaking isda ng 3 araw at 3 gabi, ay gayon din naman ang anak ng tao ay mapapasailalim ng lupa ng 3 araw at 3 gabi. Eh, ang pangunawa ng mga taga punto por punto tungkol sa 3 araw at 3 gabi ay nag-umpisa ng Biyernes ng kinamatayan ni Kristo, nabuhay ng Linggo. Eh, saan ba nag-aral itong mga to? Paano nagiging 3 araw yung Biyernes alas 3 hanggang Linggo? Eh, isang araw lang yan eh, kung tutuusin eh. Tapos inalis pa nila yung gabi. Yung gabi kasama dyan sa sinasabing 3 araw. Hindi lang araw yan. Paano binilang araw, pangalan ng araw eh? Biyernes. Pangalan ng araw, Sabado. Tapos Linggo, 3 araw na. Kwintahin mo kung ilang araw talaga. Kung ilang oras ang 3 araw. Bagamat walang nakasulat na oras sa talata. Walang sinabi si Kristo sa talata na oras. Pero yung araw, kwintahin mo. Kahit hindi man lang tumama doon sa 72 hours. Basta palalabasin mo na 3 araw. Yung Biyernes alas 3, sinasabi niyo pa, considered na daw sa mga Hudyo yan. Considered na yan na 3 araw. Kasi kultura ng mga Hudyo yan. Saan mo nabasa yan? Na kultura ng mga Hudyo. Ang namatay ng Biyernes ay considered na 3 araw hanggang Linggo. Oh. Kahit simpleng mathematics, hindi tatama yung kwintada nyo. <clears throat> Kayo pa ang pumuna sa MCGI na mali ang unawa sa 12:40 na Mateo. Naku, umayos kayo. Jundo Alabado, ikaw presidente dyan. Presidente ng kainosentihan. Hanep. Sabi mo nung matagal na, mga ilang araw na nakalipas, pinagkakalat namin sa SLTV na kinatatakutan mo ako. Eh, galit na galit ka pa. Salitang may kayabangan. Sabi mo pa, mga bangag kayo kung yun na ang sinasabi niyo, kinatatakutan kita, Larry Silva. Yun pala eh. Kung sinabi namin yan doon, bakit hindi ka pumalag nung magkausap tayo doon sa programa?